Naniniwala ang kampo ni dating Police Colonel Cesar Mancao na lalong madidiin sa kasong Dacer Corbito murder si Senator Panfilo Lacson ngayong nagbigay ng testimonya ang isa pang testigo. Ayon sa abogado ni Mancao, mabigat ang testimonya ng panibagong testigo na dati rin umanong tauhan ni Lacson sa PAOCC-TF noon. Ito ang balita ni Benedict Galazan.
May bagong testigong ipipresenta ang kampo ni Cesar Mancao na magpapatunay umano sa mga testimonya nito laban kay Senador Panfilo Lacson. Ayon sa kampo ni Mancao, naniniwala silang lalong madidiin sa Dacer Corbito double murder case si Lacson dahil sa testimonya ng panibagong testigo. Kanina, nagtungo sa Department of Justice si Mancao kasama ang abogado nitong si Attorney Ferdinand Topacio upang magsumite ng mga kaukulang dokumento kaugnay sa kaso.
Kami ay nagsumiti ng corroborative evidence through the WPP ng isa pang testigo na kumakatig sa testimonya ni Colonel Mancao na siya ay kasama ni Senador Lacson sa iisang sasakyan nung binigay ang instructions to neutralize Mr. Bobby Dacer.
Ang naturang testigo din umano ang sisira sa testimonya ng dating driver ni Lacson na si Reynaldo Oximoso na hindi niya nakitang magkasama sa iisang sasakyan si Mancao at si Lacson. Nagsumite na rin ng mga dokumento ang hawak nilang saksi upang makapasok sa Witness Protection Program.
He also is seeking the protection ng WPP. Alam naman natin kung gaano kaselan ang kasong ito.
Tumanggi naman ang kampo ni Mancao na ibigay ang dahilan kung bakit ngayon lang lumabas ang nasabing saksi. Subalit malaki ang paniniwala ng mga ito na malaki ang maitutulong ng nasabing saksi upang maresolba ang kaso ng pamamaslang.
I cannot reveal the details nung kanyang affidavit. Basta I assure you that it will be up for evaluation and we believe na matibay po at credible itong testigong ito.
Ayon naman kay Justice Secretary Leila de Lima, hindi pa niya masabi kung magiging mahalaga ang pagharap ng bagong saksi.
I have not met the guy. I'm not in a position to pass judgment on the credibility of that so-called corroborative witness. But isang reason why they came is because that corroborative witness now wants to be covered by the Witness Protection Program.
Sa ngayon, hindi pa umano nila maipapakita sa publiko ang testigo dahil sa isyong seguridad. Ang pagsama din umano ni Mancao sa DOJ ay nagpapakita lamang ng suporta sa nasabing saksi. Benedict Galazan para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.